Way before the deadline, we communicated again, no, dun sa mga kaibigan natin who are partners of the government, no, of DOTr sa LGU po. Sumulat tayo sa DILG at saka yung mga LGUs, especially in NCR, and then yung MMDA po, and then yung PNP, no? We communicated with them about this transition. And then kasi nasanay na rin po yung aming relasyon together with that big group, no, dahil nakailang tigil pasada na po yung Piston. So parang nasanay na po kami sa coordination on how to address. May mga libreng sakay, may mga rescue vehicle po yung mga LGUs. And also on the part of LTFRB, with the help of OTC, nag-communicate na rin po kami sa mga different transportation cooperatives or yung mga korporasyon po na sinasabi namin that there will now be a time na papunta na po wherein kasi yung mga ruta po na hindi na consolidate or yeah, hindi nga kinonsolidate ng ating mga operators, these routes will be given eventually sa mga qualified na cooperative or corporation para sila naman ang babiyahe po dun sa mga areas na wala or hindi nag-consolidate or less than 60%. So yun po yung mangyayari doon para ma-assure po yung ating public na talagang tuloy-tuloy or minimal po yung magiging parang problem when this thing or this thing is, well, it's going on po.
Sir, pahabol.
Go.
Sir, sa February 1, sir, kapag ka po natapos na of course yung due process, pero meron pa ring mga jeepney operators, for example, na hindi nakapag-consolidate pero bumiyahe, manghuhuli na ba kayo nun?
Alam mo, ang paghuhuli po really is siyempre function po yan ng LTO. In fact, function rin yan po ng ating mga LGUs. So, ang importante po talaga dito is ito po yon. Kaya nga nag-overtime po yung mga kasama natin sa LTFRB because they have to come up with all the numbers, the proper numbers, the proper percentage, kung ano po yung dapat para maglalabas po sila ng isang announcement, resolution from LTFRB para malaman na finally kung sino po yung 60% more or less than 60% dahil alam niyo naman po may mga papayagan pang bumiyahe base dun sa porsyento and also para hindi nga magka-problema dun sa sinasabi niyo na paghuhuli po. So the proper information will be released very soon po para maging guide po to ng lahat po ng LGUs, LTO, even yung mismong operator will be guided properly po sa information that will be released by LTFRB.